Ayan po, at luto na po itong ating munggo na hindi tinipid sa gulay. Talaga naman po. Napakasarap po na ito at napaka-healthy.
Sarap. Overload.
Hello po, isang maulang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay kami ni Bossing ay papunta po sa fish pond. At tayo po ay mamamandaw po ng bakikong. At si Bossing po ay magpapakain na rin ng mga alaga po naming bangus. Saka alimango. Ayan po si Bossing. Maulan po. Ah, grabe. Si Bossing po hindi na nagkapote. Siya daw po magpapaulan na. Tara guys, samahan niyo po kami.
Bukas na bibili ulit ako ng pakain ng bakal.
Ayan guys, at nandito na po kami sa fish pond.
Namitas ka ba ng talong?
Namitas ako kanina.
Dapat di ka nagturos ka. Mga masarap ay turos ka.
Yung pong, yung pong mga tanim namin ni Bossing na kamote dito po sa gilid po ah. Ay, mga buhay na po. Mga ilang buwan lang ay tayo meron ng pang ano, pang merienda.
Yan daw ay pitong buwan, matagal pa lang ganyan.
Ah, may isang buwan na ba ito? Ano, December, January, February, March, April, May, June. Sa June. Mabilis po siyang lumaki gawa po ng laging umuulan. Laging dilig.
Uy, tatakot mo nga ba ng dulo?
Yan po ay talaytay.
Kinaka...
Dito po sa gilid ng fish pond.
Kinakain na ata. Ay, hindi natalay sa moro pakain.
Kumuha muna ng timbang lagayan nata.
Bakit nalabas ang tubig, Bossing?
Oh, papalabas.
Si Bossing po ay kukuha muna ng timba. Nalagayan po namin.
Panahon ng tag-ulan.
Amihanin po ngayon ay kaya maulan po dito sa amin.
Na naman.
Ayan po, at amin na pong papandawin ang bakikong para may panlahok.
Ang tanong,
Para may panlahok po tayo sa ating lulutuing ginisang munggo.
may huli kaya?
Meron, hindi mawawalan.
Parang makita mo.
Lundagan. Ay, may alimango. Hmm. May alimango. Tapos lundagan ng mga hipon. Ay, Bossing, may nakawala na. May butas na naman yata. Ayan po, may alimango. Gagapusin ni Bossing. Bayan na, Bossing, bayan na.
Eh, Riz, look. Day.
Uulan na naman yata.
Anong lumabas? Bukawin mo nga din ako. Ano sila?
Tika to ah. Mayroon ditong hipon ah. Paano bugawin? O, bayan na. Mataba. Hulihin mo na. May pambenta na naman tayo. At ayan guys, meron po tayong mga hipon. Ayan po sa loob. Mga sugpo.
Umulan na.
At parang uulan na naman po ng malakas. Nagdidilim na naman po ang kalangitan.
Muna yun. Oh, dapat mo na rito yung iba.
Ayan na po ang ulan.
Oh.
Si Bossing po yung nagtatali pa ng alimango. Dadamputin ko na po itong mga hipon. Napugpugan po ng sipit yung alimango.
Ang mga
Ay.
walang rin. Oh, ay ito yung lahat ilalahok mo.
O dali. At uulan na, Bossing. O, um.
Oo, ito. Ba't tayo may sahod?
Bakit nakasahod na eh? Oh.
Ah, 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 ah. Bakit sala? Ah. Shh. Simutin na lang po natin ito ng laglag ah. Shh. Mak.
Oh, ay.
Marami po ulit tayong huli sa ating pakikong. Babalik na po uli ni Bossing.
Ba, hindi, tatayin ko. May butas.
Ang huli yan eh. Oh. Ah, ba't tim? Ah, may butas.
Oo. Ah, kuya.
Uulan na naman po. Ah. Tayo na muna sa kubo. Malaki ang dilim. Ayun po si Bossing at nagtatahi na po na yung pakikong na may butas. Hinuhulmahan na po niya. Ayan guys, at habang hindi pa naman po umuulan ng malakas, magpapakain na muna po ako ng bangus. Kala ko hindi malakas ang ulan. Papakain na ako ng bangus. Aray. Kapag ka. Hindi pa naman ako nagdala ng payong. Sa bagay ako may nakakapote. Lalagay na po uli ni Bossing ang bakikong. Ihagis ko na lang kaya lahat ito, han eh.
Ba, huwag doon na.
Saan?
Doon at dito lalabas.
Ah.
Bukas.
Doon daw po tayo ah, sa kabilang banda. Magpakain ng bangus. Yan, yan po ipupuntahan na. Yay, lumakas na po ang ulan. Ako'y pabalik na sa kubo. Ayan po at pinupuntahan na ng mga bangus yung pagkain. Mamaya po ulit tayo magpakain. Grabe. <laughs> Mamaya po ulit tayo magpakain ng bangus kapag ka tumila na yung ulan. Kala ko hindi pa uulan ay umulan na.
Yung pala pilaway ay tinatak mo na dito.
Yes. Oh, magap kang nagbukas ng kuwan, ilaw.
Mapupuno na yung ating mga sinahod. Ayan guys, at eto na po yung mga hipon na nahuli po natin sa Bakikong. Yan. Tapos po ay meron pa po dito sa timba. Ito daw po ay bibigay ni Bossing kay Ate Huya.
Mag... Magwawa.
Sunudan yung mga alaga ni Bossing na manok. Akala yata ay pakakainin. Bossing, oh ah. <laughs> Sunudan yung mga alaga mo.
Alangay, ah, wala akong katukay.
Akala yata pakakainin mo na.
Okay, ito na nga yan.
The next day.
Yan guys, at bali nandito po ulit kami ngayon sa aming taniman. At ako nga po ay magluluto ng munggo. Ay tayo po ay pipitas ng dahon ng ampalaya, tsaka po ng ampalaya. Lalagyan po natin yung ating lulutuin na munggo. Yan po, at ito naman ang panahon natin ngayon. Kung kahapon ay napakadilim po ng kalangitan at sobrang maulan, ngayon naman po ay maaliwalas na po ang paligid. Yan, wala na pong kaulap-ulap. Talagang kulay blue na. At nandito po tayo sa aming taniman. Pipitas po tayo ng gulay na isasahog po natin sa munggo. Malalaki po ang aming ampalaya. Mahahaba. Gandahan eh.
So, ito, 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 dalawa pa. Oh. At pipitasin na po niya. Parang maliit pa.
Siya nga. Parang may lalaki pa ito, han eh.
Punyo isa.
Huwag muna. Saka yun na, parang may lalaki.
Oo. Yan.
Ito na.
Opyong kalabasa.
Nakita ko naman.
Huwag mo naman ilahin.
Nangunguha rin tayo ng dahon. Ah, hindi yung dahon ngayon.
Ah, akala ko tayo yun.
Dahon ng ampalaya. Ako nakakita ang dahon ng San Fernando.
Pwede rin, bakit?
Ayan guys. Si Bossing po ay kumukuha ng dahon ng ampalaya. Lalagay din po natin. Bakit hindi mo na lang anuhin yung dulo?
Abay, kung bubunga pa siya.
Yung ganito ah.
Kung bumunga, hindi sayang.
Baka bumunga ni sayang. Pitas na rin tayo ng sitaw, okra. Damihan natin ang sahog na gulay yung ating munggo.
Anong gul ang isasahog mo?
Meron po uling bunga itong ating mga pipino. Pipitasin na rin po natin. Wow. Masarap po ito't malutong. Tamang-tama lang po ang ganito. Ay diyan, ah, baka merong napapailaliman. Gawa po ng meron po kaming nalisanan. Ito po yung siguro ka, unahang bunga. Hindi po namin napansin, uha kalaki. Para po siyang upo kalaki. Oh. Gagawin na lang po naming binhi. Meron dyan, Bossing.
Maliit pa.
Tingnan, tingnan naman po ninyo kung gaano kalaki. Parang upo. Parang meron pa dito isa ah.
Meron na.
Bueno, oo. Makapitas po tayo ngayon ng tatlong pipino. Ito na po yung ating munggo. Pakukuluan ko na po siya sa tubig. Nung si Bossing po ay nag-ulan ng mga baka ay nakakuha po siya. At nakapitas po siya ng mga kabay. Lalahukan din po natin ang kaunting kabay. At ito pa po yung ating isasahog. Itong hipon, nahuli po natin sa bakikong. Marami po ito pero hindi ko po ilalahat. Pabawas lang po ako ng kaunti. Ayan guys, at nakaredy na po ang ating mga isasahog sa ating munggo. Ito na po yung ating munggo. Ito po ay uh, napalambot ko na po. Tapos, ito po yung ating mga gulay. Meron po tayong malunggay, may dahon ng ampalaya, may sitaw, may sili, may okra. Tapos po ay ito, may ampalaya at saka po kabay.
Gigisa natin, bawang sibuyas. At ang sahog po natin ay itong pritong lamarang na isda. Tapos po ay hipon na sugpo. Binalatan ko na po. At saka po lalagyan natin siya ng chicharon. Ayan. Tapos, syempre, titimplahan po natin ang mga pampalasa, paminta, asin, et cetera. Ayan po. At mag-uumpisa na po ako magluto. Buksan na natin ang kawali. Magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Yan guys, at kapag ka po ganito na ang ating bawang at sibuyas, lalagay na rin po natin itong ating mga sahog na hipon. Ayan. Saka po itong prito. Ayan, lagay na rin natin ang... Ayan, ilagay na po natin lahat. Ito po hindi na natin nalagyan ng kamatis dahil yung pong ating kamatis ay wala ng bunga. Lahat naman po ng gulay na isasahog natin ngayon ay sariling ani. Ang ating pinalambot na munggo. Titimplahan po natin ang asin, po ng kaunting paminta. Kaunti lang, baka mapadami. Ilalagay na rin po natin yung ating mga gulay. Ang siling green, ang okra, at saka po ang sitaw. Hindi ko na po nilagyan ito ng talong. At ayaw ni Bossing, huwag na daw po. Ayan, lagyan pa natin ng lahat ng gulay na nandito. Ayan guys, ang ating munggo na napakasarap. Haluin lang po natin at ito po yung ating timplahan ayon sa ating panlasa. Maya na po natin ilagay yung dahon ng ampalaya at saka po yung malunggay. Yun man po ay mabilis lang maluto. Po ay talaga namang hindi tinipid sa gulay. Takpan lang po natin para maluto po yung mga gulay.
A few minutes later.
Lalagay na rin po natin itong dahon po ng malunggay. Talaga namang green na green ang ating ulam ngayon. Saka po itong dahon po ng ampalaya. Ayan po. Hahaluin lang po natin. Ilulubog para maluto rin po.
Talagang hindi tinipid sa ating gulay ngayon. Lagi tayong gulay. Ayan po at luto na po itong ating munggo na hindi tinipid sa gulay. Talaga naman po. Napakasarap po na ito at napaka-healthy. Ama ng Anak ng Espiritu Santo at Panginoon, maraming salamat po sa mga pagkain na nasa harapan namin ngayon na ito sa kalakasan ng aming katawan. Salamat po sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain na
Ay na.
Kain na na.
na! Kain na na!
Nangingiyakan. Kahit sige, lang pala tayo eh.
Konti lang.
Overload.
Overload sa gulay.
Oh.
Sa kuya.
Ako hindi na magaganon.
Ay, ikaw, ma'am.
Gusto ko lang ito. Ano ito may karning ano?
Ano ako? Si.
Ay, sitaw.
Ikaw kaya ako. Konti lang ako.
Naubusan na si Nini, ayaw gamitin yung kanyang kutsara. Ganun. <laughs>
Ang kutsarita.
Pahingi din, mama.
Kain po. Isa sa paborito. Lahat ay paborito. <laughs> Parang si Dodot, pag tinanong mo, ano paborito mo? Fried chicken. Pero kapag ka ang ulam ay beef steak, ay hmm, paborito ko. <laughs> Lahat ay paborito.
Kain po.
Si Bossing po ay bagong gupit.
Ha? Hindi naman.
Hipon, no?
<laughs> Hindi na mukhang kutuhin. <laughs> Nung hindi pa nagpapagupit, ay mukhang kutuhin. <laughs> Ay si Drew, oh, mukhang, <laughs> mukhang ano. <laughs> Baby, kailan ka magpapagupit? Ha. Napagdesisyonan mo na kung anong gupit mo. Ganun sa papa, oh. Maganda.
Mama ito.
Ah, muna.
Ano yun? Ang palaya.
Ang palaya. Na paborito ko.
Pahingi pa akong hipon ha.
Sarap. Lasang munggo.
Sarap.
Mukha naman na may-ari. Ah, na. Wala ko rin. Sabi mo eh, may balat.
Hmm.
Overload. Ang karga.
May munggo pa doon ha sa kawali.
Bakit?
Eh, sa atin na yung may balat.
Sabi mo, Melotay, gusto mo yung may balat.
<laughs> Binabalik.
<laughs> May tatlo di yung may balat ay. At gusto daw ni Melotay yung may balat.
Bago na isa.
Mas masarap yung walang balat. Susubo na lang. <laughs>
Nag-effort pa si mama. Pagbabalat, iya. Kapag po may balat ay hindi nauubusan. Ang hipon.
Mas may tutoy. May tutoy, yung may balat. Kala ko madami yung munggo. Ayoko na.
Palaisipan.
Mm.
Bukod sa mga puno,
Mm.
ano pang binabagyo?
Bago.
Higaan. Gamitan.
Bukod doon.
Tukso.
Bibigyan ko kayo ng ano ah, ng isang clue.
Hello.
Tukso.
Kaya pa nakatanggal.
Humarap kayo sa uh, kaliwa ninyo. <laughs> Binagyong buhok. Yeah.
Kala ko tukso.
O, tingnan mo kaya dito.
Kain po tayo. Mm.
Daw Mingsi. Iyo.
Mm.
Daw Mingsi.
Domingo.
Meron pa po mama doon, ano? Ipon.
Mm. Wala ka pa. Ganado po sila sa munggo.
Kala ko pag hindi magkakanin. <laughs>
Konti lang naman.
<laughs> It's a prank.
Magpapapakalat. <laughs>
Pero hindi magkakanin. Kala ko ikaw ah.
Hmm?
<laughs>
<laughs>
Aba, ako'y konti lamang. Magganito lang ako.
Aba, ako konti din lang. Mm. Isang dalawang kutsarita.
Ganito lang kain ko.
Ayan po, at bali tapos na po kaming kumain. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye!
Bye-bye!